Maraming netizens ang naghanap kay Jennylyn Mercado sa nakaraang G M A Gala twenty twenty-four dahil hindi nakita sa red carpet ang Kapuso actress. Ang namataan lamang nila ay ang asawa nitong si Dennis Trillo. Ginanap ang maningning na event noong Sabado, July twenty, twenty twenty-four, sa Manila Marriott Grand Ballroom sa Newport, Pasay City. Sa Facebook ngayong Lunes, July twenty-two, twenty twenty-four, nagpost ang hairstylist ni Jennylyn na si Bianca Ann Vergara upang ipaliwanag kung bakit wala ang aktres sa G M A Gala twenty twenty-four. Sa katunayan, nagpictorial ng araw si Jennylyn suot ang gown niya dapat sa event. Ngunit ayon kay Vergara, nagkaroon ng sakit ang panganay na anak ni Jennylyn na si Alex Jazz. Sabi ng hairstylist, kalakip ang litrato ni Jennylyn at ang gown nito sa G M A Gala, eto dapat yun o, kasado na eh, baka pwede i-rewind ang G M A Ball. She was supposed to attend G M A Ball, in fact ready na kaming lahat, but sadly nagka-emergency, si Jazz nagka-trangkaso. So as a parents, mas naging priority lang nila ang mga anak nila kaya di naka-attend ang ultimate star natin, at sana po maintindihan na lang natin yung nangyari, bawi na lang kami next year. Our ultimate star Jennylyn Mercado, nitong mga nakaraang araw, nilinaw ng management ni Jennylyn na hindi totoo ang bali-balitang lilipat ang aktres sa A B S C B N. Hindi rin kasi nakita si Jennylyn sa bagong station I D ng Kapuso Network. Ayon sa statement ng longtime manager ni Jennylyn na si Becky Aguila noong ikalawa ng Hulyo, twenty twenty-four, loyal artist of G M A ang alaga kaya walang katotohanan ang mga haka-haka. Buong pahayag ni Becky tungkol kay Jennylyn, I just want to clarify to those who keeps on insinuating re the issue of network transfer that Jennylyn is a loyal artist of G M A and will always remain loyal for as long as her mother network wants her to stay. She was absent from the station I D simply because she was unavailable that day. Rest assured G M A extended an invitation to her, which we very much appreciate.